Magandang araw mga bata! Ngayon ay magpapatuloy tayo sa naudlot nating talakayan. So noong unang araw ay tinalakay natin ang tungkol sa himagsikan sa kolonyalismong Espanyol hanggang sa deklarasyon ng kalayaan. So parte ng aralin na ito ay tatalakayin natin ngayon ang tungkol sa tungo sa pagtatag ng Kongreso ng Malolos. Ako ang inyong guro sa Araling Panlipunan. So bilang pagtupad sa nilalaman ng kasunduan sa Biak na Bato, nilisan nina Aguinaldo kasama ang thirty-six na iba pang rebolusyonario ang Pilipinas noong December twenty-seven, eighteen ninety-seven at sila ay nagtungong Hong Kong. Noong May nineteen, eighteen ninety-eight, bumalik si Aguinaldo sa Pilipinas mula Hong Kong sakay ng bapor ng mga Amerikano na McCullough. Ayon na rin sa utos ni Commodore George Dewey na siyang pinondo ng plota ng mga Amerikano sa silangan. Nagpulong ang dalawa sa barkong Olympia sa baybayin ng Cavite kung saan ipinahayag ni George Dewey na ang tanging layunin ng mga Amerikano sa Pilipinas ay tulungan itong makalaya sa mga Espanyol. Napaniwala si Aguinaldo na maganda ang layunin ng mga Amerikano kaya agad niyang pinulong ang mga rebolusyonaryong Pilipino nang matagal nang naghihintay sa kanyang pagbabalik. Noong May twenty-four, eighteen ninety-eight, itinatag ni Aguinaldo ang isang pamahalaang diktatoryal na ang layunin ay muling magkaisa ang mga rebolusyonario sa ilalim ng isang pamahalaan. Noong Hunyo twenty-three, eighteen ninety-eight, sa payo ni Apolinario Mabini na siyang tagapayo ni Aguinaldo at siya ring utak ng himagsikan, ang pamahalaang diktatoryal ay pinalitan ng pamahalaang rebolusyonario. Sa ilalim ng pamahalaang ito, pinangunahan ni Aguinaldo ang pamahalaan bilang pangulo sa halip na isang diktador. Sa pamamagitan din ng pamahalaang rebolusyonario ay ipinatupad ang pagtatayo ng iba't ibang sangay ng pamahalaan tulad ng pamahalaang lokal at kongreso. Kaya naman, noong September fifteen, eighteen ninety-eight, pinasinayaan ng simbahan ng Barasoain ng Malolos, Bulacan ang Kongreso na higit na kilala sa tawag na Kongreso ng Malolos na pinamumunuan ni Pedro Paterno. Ngunit, ayon sa dekretong lumikha rito, ang Kongreso ng Malolos ay walang kapangyarihang gumawa ng batas, kundi ito ay magsisilbi lamang tagapayo ng Pangulo.
Sa pamamagitan ng pagpapatibay ng Saligang Batas ng Malolos, noong Enero twenty-one, eighteen ninety-nine ay nagwakas ang pamahalaang rebolusyonario at itinatag ang pamahalaang republikano. Kaya naman, noong Enero twenty-three, eighteen ninety-nine, pinasinayaan ang pagtatag ng unang Republika ng Pilipinas sa simbahan ng Barasoain sa Malolos, Bulacan. Ito ay higit na kilala sa pangalang Republika ng Malolos. Sa ilalim ng pamahalaang ito, ang kapangyarihang tagapagpaganap ay nasa kamay ng Pangulo, katulong ang kaniyang gabinete na pinamumunuan ni Apolinario Mabini. Si Emilio Aguinaldo ang nagsilbing Pangulo ng Republika hanggang sa madakip siya ng mga Amerikano sa Palanan Isabela noong Marso twenty-three, nineteen oh one. Ang Kongreso ng Malolos ay may bilang na higit sa fifty delegado na ang pangunahing layunin ay bumuo ng isang saligang batas o konstitusyon. Kaya't noong November twenty-nine, eighteen ninety-eight ay napagtibay ang saligang batas ng Malolos na nagsasaad na bilang isang republikanong pamahalaan ay susundin nito ang sumusunod na mga patakaran. Una ay ang paghihiwalay ng simbahan at estado. Pangalawa, pagkilala sa karapatan ng bawat tao. Pangatlo, libreng edukasyon sa elementarya. Pang-apat, probisyon tungkol sa kapangyarihan ng ehekutibo, lehislatura at hukuman. At panglima at panghuli, ang pagkakaroon ng sistemang unicameral o isang kapulungan sa Kongreso. At dito nagtatapos ang ating talakayan sa pagtatag ng Kongreso ng Malolos. Bukas naman ay tatalakayin naman natin ang deklarasyon sa kasarinlan ng mga Pilipino. Maghanda sa darating na Lunes para sa inyong pagsusulit. Ilagay sa komento sa ibaba ng video na ito ang inyong buong pangalan para sa inyong attendance sa araw na ito. Maraming salamat sa inyong pakikinig at nang sa lahat ng bagay, ang Diyos ay bigyang papuri.